Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Kalingap Rab ay nagsalita ano po tungkol po sa mga love team, ha? Parang gusto niya na po itong hinto. Ano po, at mag-focus na lang sa kanyang pamilya. Ano, maging doon sa kanyang pagcha-charity ay talagang medyo na-stress ngayon etong si Kalingap Rab. Ano po ba ang dahilan? Papanoorin po natin yung video. At syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at syempre yung mga kasamahan ko po sa Karepa at yung mga reactor ano po na kasamahan ko sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video no, na kung saan ay may mga sinabi etong si Kalingap Rab. Ano po, alamin po natin. Ano, at para bang na-stress etong si Kalingap Rab. Ano po, katunayan po niyan ay parang gusto niya pong ihinto etong love team or hanggang dito na lang talaga etong love team at hindi na po dadagdagan. Papanoorin po natin yung video at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Ayoko na tama na itong love team na to. Ayoko na magdagdag.
Hindi ka na talaga puro pure helping na lang.
Ano, Babalahura sa Team Kalingap. Although, kung ako wala, okay lang sa akin. Baliwala yun sa akin kasi di ko naman pinapanood. Pero pag yung mga beneficiary ko, yun yung... Kasi nahihiya ako sa ano eh, sa pamilya. Nahihiya ako sa kanila. Minsan nga ako yung nag-ano sa kanila, eh, pasensya na kayo kasi ganyan. Ako talaga na ano bro, pasensya ka na. Na ganyan, na nadadamay ka dito, na ganun talaga ako. Nag-chat ako sa kanila. Kay Joy, nag-chat ako dyan. No? Pasensya ka na Joy kung ganito nangyari. Kaya,
Grabe. Nangyari pa kay Joy, grabe yun.
ay yung ano, sa Danjoy yung pag-wawakas.
Marami. Oo. Ba't kaya ganun? <laughs>
Actually, naging ano rin siya sa akin eh. Parang eye-opener na rin siya sa akin. Na nagiging ano na talaga. Sobra na ang ano, mga nangyayari. Hindi na healthy. Ang gusto ko na ano, yung ganito, yung tawag dyan, yung magpahinga muna sa pag charity o charity vlog. Parang ano, ganito lang muna, ano lang, simple family. Tapos, ganito, relax lang muna.
Bakit bigla mo naisip?
Ha?
Ba't bigla mo naisip?
Wala. Ano kasi, di ba, ang dami nangyari, naging toxic sa Kalingap, daming kaaway, ang daming mga ano, mga bumabatikos. Pinanguhugutan ko ng motivation, yung mga ano, mga naghihintay pa, mga nag-aasa sa kabahayan at makapag-aral. Ganun. Well, ano lang, na-open ko lang ngayon. Balahura sa Team Kalingap.
Mm.
Although, kung ako wala, okay lang sa akin, baliwala yun sa akin kasi di ko naman pinapanood. Pero pag yung mga beneficiary ko, yun yung, kasi nahihiya ako sa ano eh, sa pamilya. Nahihiya ako sa kanila.
Mm.
Minsan nga ako yung nag-ano sa kanila, eh, pasensya na kayo kasi ganyan. Ako talaga na ano bro, pasensya ka na.
Mm.
Na ganyan, na nadadamay ka dito, na ganun talaga ako. Nag-chat ako sa kanila. Kay Joy, nag-chat ako dyan. No? Pasensya ka na Joy kung ganito nangyari. Kaya,
Grabe. Nangyari pa kay ano, kay Joy, grabe yun.
ay yung ano, sa Danjoy yung pag-kumakas.
Marami. Oo. Ba't kaya ganun?
Actually, naging ano rin siya sa akin eh. Parang eye-opener na rin siya sa akin.
Mm.
Na nagiging ano na talaga. Sobra na ang ano, mga nangyayari. Hindi na healthy.
Malaking tulong po ang ginagawa ng Kalingap, ano po. Kagaya po ngayon, ano, ilang bahay na po napagawa ng Kalingap, ano, almost 260 na bahay na, ano, ang napagawa ng Kalingap. Ano po, napakalaking bagay, ano. Kaya kung si Kalingap Rab ay hihinto, ay sayang naman. <laughs> Ano? Kasi siyempre, marami po siyang tao na natutulungan, ano. Kumbaga, ay hindi pa panahon, ano, <laughs> para huminto etong si Kalingap Rab. Kasi marami na daw po ang nangyayari, ano, katulad po niya, may mga talagang bumabatikos sa Kalingap, ano, may mga tao na nagsasalita ng hindi maganda, ano po, sa Kalingap, ano. Pero yung mga ganun ay kaunti lang naman po sila. Ano, karamihan naman po ay talagang gusto naman po, ano po, yung pagtulong ng Kalingap at yung mga love team ay marami po ang mga senior citizen ang talagang naaaliw, ano po, at maging yung mga nasa ibang bansa na sumusubaybay po doon sa mga teleserye ay natutuwa po sila. Ano, at marami po yun, ano, biruin nyo naman, kada upload ni Kalingap Rab, minsan ay may mga naabot ng milyon, ano, minsan naman ay 500, 300, ano, views. Eh, biruin nyo, ilan araw-araw ay 300 na tao. Lagyan na natin, pinakamababa is 250. Ano po, biruin nyo, everyday 215 tao ang napapasaya ni Kalingap Rab. Ano po, hindi naman lahat ng nanonood, siyempre, ay nagiging masaya. Ano, yung ibang nanonood dyan ay yung gusto lang pong makita. Ano, tapos ay gagawin nilang dahilan upang ganon ay banatan itong Kalingap. Ano, yung iba dyan, pero kaunti lang po yan. Ano, karamihan po ay talagang gusto po nila ay pagpatuloy. Ano, ito pong love team na ginagawa ni Kalingap Rab. Ano, yung mga nagkakaroon po ng love team, ano, tulad po ni Carla, ano, example po si Carla. O di po ba eh talagang napakaganda po yung buhay ni Carla. Ano, yun naman po ay hindi maibibigay ng mga taong bumabatikos sa Kalingap. Ano, yung mga magagandang bagay na ibinibigay po ng Kalingap, ano, doon po sa mga tao na kanilang mga tinutulungan. Ano po, yung mga bumabatikos eh hanggang doon lang po sila. Hanggang sa pagbatikos lang, ano. Pero hindi naman po nila kayang pag-aralin yung mga katulad ng mga pinag-aaral ni Kalingap Rab na napakarami. Ilan po yung pinag-aaral ni Kalingap Rab? Halos lahat ay college. Hindi po ba? Ay, hindi naman po kaya yan ng mga bumabatikos. Hanggang doon lang po yun, ano? Hanggang sa batikos lang po yun. Kakaunti lang naman po yung mga yan. Karamihan naman po ay sumusuporta pa rin sa Kalingap, ano po. Kaya, Kalingap Rab, patuloy lang po, ano, hindi pa panahon para huminto. <laughs> Kasi marami po talaga ang nangangailangan ng tulong ng Kalingap. Hindi rin naman talaga mawawala sa isang tao yung may stress. Lalo na kapag siyempre gumagawa ka na ng maganda. Tapos ay may mga sasabihin pang hindi maganda, ay talagang medyo masakit din talaga sa damdamin. Sabi nga po niya, ay kung hindi lang daw po niya talaga tinitingnan itong mga tao na talagang umaasa, ano po, na mapagawa ng bahay or magkaroon ng tulong, ay baka huminto na nga po siya at mag-focus na lang sa kanyang pamilya. Ano. Kaya yun, ano, dito ay talagang nagsabi si Kalingap Rab na medyo na-stress siya. Pero siyempre hindi naman po hihinto yan si Kalingap Rab. Kasi alam naman po natin na talagang nasa puso at damdamin niya yung pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.